Ayun guys, natapos ko nang linisin at ilipat yung ano natin, mga guppies natin. So update tayo. So andito na lang guys, nakasama no ating mga red mosaic na female. Dalawa na lang yung naandyan. Yung isa yung sobrang laki pa nung tiyan, parang di pa nagda-drop. Yung isa malaki pa yung tiyan, pero may nabawasan na yun kasi halos magkasing laki sila nung tiyan nung ano na yan eh, tatlo yan sila nung nakaraan. So yung dalawa na lang yung naandito natin na female na inaantay natin matapos mag-drop. Tapos ayan, kung nakikita nyo, ayan, zoom natin, ayan, sobrang dami na naman yung ano na yan, mga fry na yan. Siguro yung nandyan, nasa mga 50 plus po yan yung laman yan. So antayin natin matapos yung mag-drop, tapos tatanggalin natin yung dalawang female dyan pag nakapag-drop na sila. Tapos pabayaan natin lumaki yung naandyan na batch ng anak, tapos ibabalik natin siya dito kasama nung mga una na ano natin, yung unang original na magkakasama, babalik natin rito. So yung iba ron na male at saka female, andito na, binalik na natin. Kaya ayan oh, marami na uli yung female dyan. Ayun yung malalaki na yun na babae. Yun yung mga unang nag-drop galing dun. So isinama na uli natin sila rito sa mga dati nilang kasama para mag-breed na uli sila. So bali yung mga anak nitong ano na to na ano natin, tatlong batch yan bale. Ito yung una, tapos ito yung pangalawa, tapos yun na andun yung pangatlo, iniwanan ko na dun na ano. Tapos itong nasa dito naman na sa mga kulang-kulang 50 rin siguro to, 50 or mga 40, basta mga 40 plus na YTM, yung yellowtail mosaic. Ayan, mga anak po yan na nakikita nyo na yan. So ito po yan sila yung lahat no pinanggalingan niya. Ayan, malalaki po yan. Ayun. Marami pa po yan nakikita nyo yung iba, ayan, oh, mapipintog na po yung mga tiyan. Ibig sabihin, ano na uli yan, mag-aantay na lang uli mag-drop yan. So ayan, sinama-sama ko na sila rito. So ayan, oh, napagsama-sama natin sila, naglakan sila. Masipag yun, nag-iisa lang yung lalaki natin dyan eh. Ayun oh, isa lang yung male dyan yun. Tapos hindi pa fully ano yung ano niya, yung pagkalapad nung ano niya, yung buntot niya. So meron pala yung may mga style din po pala yung mga buntot niyan. Merong pahaba yung ano, meron yung half moon, full, yung buo na round na shape, tapos may spear. Ito po, pahaba po siya kagaya ng ibang mga male natin rito. Kung nakikita nyo, ayan, hindi kasi masyado na ano sa liwanag kasi. Pagka ano, iano natin sila na, ayun oh. Nakikita nyo, ayan, may mga red na yan, medyo mas mahaba yung alawit nila pero mga payat. Mga male din po yan. Ibang kasi, yun po yung original na ano niya, no, pantail na mosaic. Yun po yung pinaka ano nila na lahi nito mga to. Ayun naman kasi sinama natin doon, kinross natin dun sa mga AFR natin na female. Tignan natin kung anong lalabas na kulay nila. Although red ang lalabas dyan, tignan natin kung ano yung forma nung ano nila, nung kalalabasan. Kasi nandun nakita niyo yun, ang dami. Mas lamang yung mga halos male yun, iisa lang yung female na naandun. Tapos ito naman, isa lang yung male, tatlo yung female lang kasama nito. So baka pag ano kumuha tayo, sama natin ito para mas mabilis magano to. Ayan, although yung dalawa medyo mapintog na yung ayan na female, medyo malaki-laki na konti yung tiyan. So nag-antay yun dito, yung dalawa mabilog na rin yung ano. So ibig sabihin nag-aano na rin sila na palakihin yung nasa tiyan nila. So ito naman, cross naman natin na to. Yung natira natin na female na male na blue panda. Ayun, kinross natin doon sa AFR na female. Tingnan natin kung anong lalabasan niya, blue at saka red na ano. So ayan yung mga male. Dalawa yung male, tas tatlo yung papain na nilagay ko dyan. So antayin natin yan kung ano lalabas dyan. Tapos ito yung pidirt natin na paunang papisa ko galing doon. Tapos ito yung albino natin na AFR yan na mga fry. Nasa mga 10 pieces po ata yan. So ayun yung ating feeder. Kung nakikita nyo, buntis na rin po yung dalawang andun. Ay inaantay ko na lang uli mag-drop yun na andun. So ayan guys, yan muna ang update natin sa ating mga alaga. So dito pag ano sa mga mollies eh, para no, may mga ano na rin na yun pa. May nakikita na rin ako dito sa mga nauna natin na yun na tawag rito, mga buntis dito. Ayun yung mga parents nila. Ay nag-iisa kong kulay orange. Dati tatlo yun eh, namatay yung ano. Pero kalamihan yung puti. Tapos meron tayo nag-iisa dyan na black na madalang lumitaw, umangat pagka ano, malimit na andun sa mga ano ng PVC na hides na ginawa natin. Yung dating ano ko ng ginamit ko sa nung nag ano pa ako ng ano crayfish. Hindi naging successful. Ay, ito yung sila guys. So, ayun o.
So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung ating mga, itong ating ano ng video, para video sa ginawa ko kanina na ano natin. So happy fish keeping. At ayan po, sana nagustuhan nyo. Maraming salamat po. Thank you for watching. God bless.